Ito po, ang dami pong antik. Ayan po, ang dadami. Tignan nyo naman, sobrang dami. Ayan po, hanggang doon po sa taas, kita nyo naman. Tapos po dito, kitang-kita nyo po dito sa taas na yan. Ayan po. Ayan po. Ayan, dyan nanggagaling yung mga antik. Kaya po, nagsisilabasan. Yan. Yan po yun.
At tapos guys, may tarantula din po dyan.
Tapos,
Langgam nila po ng mga gagambang Gerby. Meron din po silang, meron din anak yung tarantula. Kaya sa next game, mahuhuli na namin yan, okay?
yan po, nagbebenta din po kami, oh.
Yan po yung binibenta namin.
Ito po yung binabenta namin, oh.
Ayan po, tapos ang dami pong antik, oh.
Ito po siya, oh. Tingnan po.
Guys!
Tapos po, may manok dyan. Mamaya kakatayin namin.
Ang ganda.
<laughs> Bubot!
Ay, ganda. Ang dami pong antik, oh.
Sobrang dami, oh, oh, oh,
Red, ako nga maghawak sa'yo ng
Ayun po,
tumatayo, oh, oh, oh.
video. Ako nga maghawak.
Wait lang.
Oh, tumatayo, oh, oh.
Ayun, oh.
Kaya ako maghawak sa'yo ng video,
Oh.
Ako na.
Carl. Ako na rin. Carl, ako maghawak sa'yo.
Kita mo yun? Wag na.
Diba lang?
Yung isa po.
So, guys, and ang dami pong bamboo.
Ayun po, oh. Ayun po, oh.
Yung airplane ko po, guys, sasampid doon.
Red, ah!
Saan?
Ito po yung gusto magpahawak.
Diyan po guys, oh. Lumusot po dyan sa mayamang yan. Kita mo yan, nakapasok na po kami dyan yung Christmas, guys.
May sasabihin lang ako.
Pawak lang ako.
Ang dami po niya, no?
Bala ka, hindi na kita bate.
Ayun, oh. Ayun, oh, ang dami po.
So guys, ito po.
Ayun, oh. Ayan, oh. Ang dami pong antik dyan.
Ay, ayan dyan. Ang dami, oh. Ang daming kawayan.
Guitar na lang.
Copper rom.
Ito po, may nag-isa, may nagbibideo din po isa.
Ito po yung isang nagpakita ng madaming antik.
Okay, ako naman.
Tapos ayun po siya.
Okay?
Ito rin po nagbibideo.
Huwag na.
Ako po to.
Ano gagawin mo dyan?
Dali na.
Ibubuhos mo ba yan sa lahat ng buong katawan?
Kasi ito po isang nagbibideo.
Pag-ifuk.
Sino po yung tindahan nyo, no?
Fuck you, fuck you. Bye, guys! T R D!
Ah! Nagkita kami, oh.
Ate Car! O D! Sakit na sinturo!
Ang
Marigani nga ni na!
So guys, baliw na itong nagbe-video.
Ayun po, dun,
Po yung bahay niya, guys. So, lapit-lapit lang po.
dun po, pataas kita nyo naman. Dun po bahay nila sa may yung nakita
So po,
Pera, pera, pera.
ko.
Pera ko.
so po, madami din pong antik doon.
Wait lang.
Ayan po.
Tapos, so,
Yan, madami pong antik dyan.
Papasyal po tayo dito. Hanggang baba.
Oo, ang dami pong antik dyan. Tapos, ito po tinitinda namin. Mangga, tapos, basta, hindi ko alam to eh.
hindi, ano, mangga, tapos, ano ba to?
Basta, huwag ko na alalahanin.
Ayan, sinedrin po ang niya po, ano yan.
Ito po yan yung isang nabibideo. Kalabang ko po yan. Kasi po ano yan.
Ako, ako na magbibideo naman, Red. Lagi na lang, pero,
Hindi kita ba?
Ito po.
Perang, perang, perang.
Huwag ka na maingit mo, Bon.
Sorry.
Tara nga, hindi ako daw. Ay, tara! Tignan nyo dyan. Baka mamaya may mapidyoan tayo dyan.
Tignan niyo po doon. Tignan niyo po. Ito po yung pinakamakatatakot naman. May mga multo po dito. Tara po guys.
So, eto po, guys.
Ito po guys.
Nakakatakot na po ito.
Tara, tara.
Nakatotoo. Nakakatakot.
Ti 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 ti. Ate ka! Ate ka! Ah! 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 Tikas ah! Mamaya! Crush ko po yun eh. <laughs> Sorry po ah, kasi crush ko yun. <laughs> So, bye!